Naranasan mo na ba yung tipong kahit anong pilit mong maging maayos, kahit gaano ka pa kabuti sa kanila, parang hindi pa rin sapat? Yung minsan, ikaw pa yung nagmumukhang masama, kahit ang totoo, ikaw na nga yung nagsasakripisyo? Mapamilya man yan, kaibigan, o partner. Ang sakit, di ba? Pero eto ang tanong ko sa'yo, hanggang kailan mo hahayaang kontrolin ng iba ang peace of mind mo? Sa panahon ngayon, sobrang dali na nating mahulog sa bitag ng pagiging people pleaser. Yung kahit alam mong pagod ka na, pilit mo pa ring inuunang intindihin ang damdamin ng iba. Pero kailan mo ba uunahin ang sarili mo? Hindi selfish yun. Ang tawag doon, self-respect. Kaya ngayon, pag-uusapan natin kung paano gamitin ang Stoic philosophy para ayusin ang relasyon mo hindi lang sa iba, kundi lalo na sa sarili mo. Alam mo, ang Stoicism ay hindi lang basta old school philosophy. Hindi ito para sa mga lolo't lola lang o sa mga scholar sa lumang libro. Ang Stoicism ay buhay na buhay at relevant pa rin sa panahon natin ngayon. Lalo na pagdating sa relasyon sa pamilya, sa kaibigan, sa partner, o kahit sa mga taong hindi mo talaga gusto pero napipilitan kang makasama. Sa video na to, pag-uusapan natin kung paano mo mapapanatiling buo ang sarili mo kahit anong gulo ng relasyon sa paligid mo. Paano mo marerespetuhin ang sarili mo habang binibigyan ng respeto ang mga karapat-dapat? At paano mo makikilala kung kailan panahon na para lumayo? Gusto kong magsimula sa isang simpleng katotohanan na madalas nating kinakalimutan. Hindi lahat ng tao na kasama mo ngayon, kailangan mong isama sa future mo. Masakit yan, pero totoo. Ang Stoicism nagtuturo sa atin ng acceptance na may mga relasyon talagang temporary lang. May mga taong darating para turuan ka, saktan ka, o ipamukha sa'yo ang mga bagay na matagal mo nang binabalewala. May kilala ka ba na parang laging ikaw ang nagbibigay, ikaw ang nag-a-adjust, ikaw ang laging nagso-sorry kahit hindi naman ikaw ang mali? Alam mo, pag napapansin mong ang isang relasyon ay hindi na nakakatulong sa'yo para maging better version ng sarili mo, kailangan mo na talagang pag-isipan kung bakit ka pa nandyan. Hindi porket matagal na kayong magkaibigan, hindi porket kamag-anak mo sila, hindi porket may pinagsamahan kayo, eh kailangan mo na silang tiisin habang buhay. Isa sa mga Stoic virtues ay ang courage o tapang. At hindi lang ito yung tapang na pangharapan ng suntukan o debate.
Ang tunay na tapang, yung kaya mong humarap sa sarili mong reflection at sabihin, "Hindi na ako masaya rito, hindi ko na ito deserve, kailangan ko nang lumayo." Ang dami kasi sa atin, natatakot na baka kapag umalis tayo, tayo ang maging masama. Pero isipin mo, mas gugustuhin mo bang manatili sa isang relasyon na unti-unti kang inuubos? O mas pipiliin mong iligtas ang sarili mo kahit ikaw na lang mag-isa? Isa pa sa mga itinuturo ng Stoicism ay ang emotional resilience. Hindi lahat ng nararamdaman mo, kailangan mong pagbigyan. Hindi lahat ng guilt, kailangan mong yakapin. Kasi minsan, ginagamit ng ibang tao ang guilt para makontrol ka. Eh, pamilya tayo, eh, magkababata tayo, eh, dati ganto ka sa akin. Pero tanungin mo ang sarili mo, relevant pa ba yon sa kung sino ka ngayon? Sa kung anong gusto mong tahakin ngayon? Alam mo, ang mga taong tunay na mahal ka, hindi ka gugustuhin kontrolin. Hindi nila ipaparamdam sa'yo na mali kang piliin ang sarili mo. Kaya mahalaga ring matutunan mong i-identify ang growth-stifling relationships, mga relasyon na kapag kasama mo sila, parang hindi ka makalipad, parang laging may tali sa paa mo. Mga relasyon na kapag may pangarap kang binabanggit, sila ang unang nag-aalangan para sa'yo. Mga taong inuuna ang sarili nilang insecurities para pigilan ka sa mga bagay na gusto mong gawin. At pag nakita mo na yan, pag naramdaman mong parang nauubos ka, na huwag kang matakot. Hindi masamang magtakda ng limitasyon. Hindi ka masamang tao kung pipiliin mong magtira para sa sarili mo. Kasi sabi nga ng mga Stoic, we suffer more in imagination than in reality. Minsan, ang akala natin, kapag umalis tayo sa isang relasyon, masisira ang mundo. Mawawalan tayo ng kakampi. Pero sa totoo lang, yung bigat na nararamdaman mo ngayon, galing na sa relasyon na yun mismo, hindi sa pag-alis mo. Kaya kung may mga taong hindi marunong gumalang ng boundaries mo, kung may mga kamag-anak na puro paninisi at pagdududa ang ibinibigay sa'yo, kung may kaibigang puro sila lang ang tama, tanungin mo ang sarili mo, bakit ko pa ba sila pinapayagang sirain ang araw ko? Ang Stoic mindset nagtuturo sa atin na hindi natin kontrolado ang ugali ng ibang tao. Ang kontrolado natin ang response natin. Hindi natin kayang baguhin ang pananaw ng ibang tao. Pero kaya nating piliin kung sino ang karapat-dapat manatili sa mundo natin.
At pag natutunan mong piliin ang sarili mo, pag natutunan mong ilayo ang sarili sa mga relasyon na puro sakit at drama, dun mo mararanasan ang tunay na kapayapaan. Dun mo mararamdaman kung gaano kagaan ang buhay kapag hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mong intindihin ang mga taong hindi marunong magbigay ng respeto. Kasi sabi nga ng mga Stoic, we suffer more in imagination than in reality. Minsan, ang akala natin, kapag umalis tayo sa isang relasyon, masisira ang mundo. Mawawalan tayo ng kakampi. Pero sa totoo lang, yung bigat na nararamdaman mo ngayon, galing na sa relasyon na yun mismo, hindi sa pag-alis mo. Kaya kung may mga taong hindi marunong gumalang ng boundaries mo, kung may mga kamag-anak na puro paninisi at pagdududa ang ibinibigay sa'yo, kung may kaibigang puro sila lang ang tama, tanungin mo ang sarili mo: Bakit ko pa ba sila pinapayagang sirain ang araw ko? Ang Stoic mindset nagtuturo sa atin na hindi natin kontrolado ang ugali ng ibang tao. Ang kontrolado natin ang response natin. Hindi natin kayang baguhin ang pananaw ng ibang tao. Pero kaya nating piliin kung sino ang karapat-dapat manatili sa mundo natin. At pag natutunan mong piliin ang sarili mo, pag natutunan mong ilayo ang sarili sa mga relasyon na puro sakit at drama, dun mo mararanasan ang tunay na kapayapaan. Dun mo mararamdaman kung gaano kagaan ang buhay kapag hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mong intindihin ang mga taong hindi marunong magbigay ng respeto. Kaya simula ngayon, kapag naramdaman mong parang unti-unti kang nauubos sa isang relasyon, huwag mong hayaan, huwag mong i-normalize. Hindi lahat ng tao na nasa paligid mo dapat mong isama sa pag-angat mo. Ang mga taong mahalaga, yung nagbibigay ng respeto, yung nagpapalakas sa'yo. At kung wala kang ganun sa ngayon, okay lang. Mas mabuting mag-isa na may kapayapaan kaysa may kasama pero wasak ang loob. Ngayon, huminga ka muna ng malalim. Isipin mo yung mga taong nagkukonsumo sa'yo, yung mga relasyong matagal mo nang gustong bitawan pero hindi mo magawa. Kasi sa susunod, pag-uusapan natin kung paano i-handle ang mga negative emotions na dumarating kapag ikaw na mismo ang pumili na lumayo.
Kapag ikaw ang unang nagdesisyon na umiwas, na lumayo, na tapusin ang relasyon, kahit hindi literal na putulin, pero yung ilayo mo ang sarili mo sa sakit at toxic na environment, asahan mo may guilt na darating. May lungkot. May doubt. Ginawa ko ba yung tama? Paano kung ako pala ang masama? Paano kung ako yung selfish? Alam mo, normal yan. Dahil lumaki tayo sa kultura na ang pagiging mabait, ang pagiging palaging available, ang pagsasakripisyo ng sarili para sa iba ay kabutihang asal. Pero hindi lahat ng mabait, masaya. At hindi lahat ng nagtataya ng sarili para sa iba pinapahalagahan. Kaya dito papasok ang isa sa pinakaimportanteng Stoic lesson. You are not responsible for other people's emotions. You are only responsible for your own. Pero huwag kang magmadali. Ang paglalayo, ang pag-set ng boundaries at ang pagputol ng toxic ties ay proseso. May mga gabi talagang magdududa ka. May mga umagang iisipin mong balikan ang dati mong mundo. Pero tandaan mo ito, hindi ka na dapat bumalik sa lugar na muntik nang bumura sa kung sino ka. Kaya ngayon, gusto kong gawin mo ito. Listahan lang, simple lang. Isipin mo yung tatlong tao na pinaka nakaka-drain sa'yo. Mga taong kapag naisip mo pa lang, bumibigat na ang dibdib mo. Mga relasyong kapag kasama mo, parang hindi ka makalakad ng maayos sa direksyon na gusto mo. Ngayon, sa listahan na yon, tanungin mo ang sarili mo. Ano ba talaga ang naidudulot nila sa akin? Masaya ba ako? May natutunan ba ako? Tumitibay ba ako? Kung wala, kung puro sakit, puro doubt, puro pagod, anong ginagawa mo pa dyan? Ang Stoicism, hindi sinasabi na maging cold ka sa mundo. Hindi sinasabi na mawalan ka ng puso. Ang itinuturo nito, piliin mo kung sino ang karapat-dapat sa puso mo. Dahil sa dami ng taong naglalakad sa mundong to, ang pinakakasalanan mo sa sarili mo ay payagan ang maling tao na wasakin ang sarili mong katahimikan. May mga taong akala natin mahal tayo, pero ang totoo, mahal lang nila ang kontrol sa'yo. Mahal lang nila ang pakiramdam na kaya ka nilang pasunurin. Kaya kapag nagsimula kang lumayo, kapag nagsimula kang magtakda ng hangganan, Magugulat ka, sila yung unang magagalit, sila yung unang magpapavictim, sila yung unang magtatago sa likod ng "eh pamilya tayo" o "eh kaibigan tayo." Pero tanungin mo sarili mo, kung sila talaga yung tama, bakit ngayon pa lang ako nakakahinga ng maayos? Huwag kang matakot sa katahimikan. Minsan, yan ang senyales na unti-unti ka nang gumagaling. Minsan, ang tunay na pagmamahal hindi mo makikita sa dami ng taong kasama mo, kundi sa tibay ng katahimikan na kayang yakapin ng sarili mo. Kapag kaya mo nang tumayo mag-isa, kapag kaya mo nang sabihin, "Ayoko na, tama na." At kapag nagawa mo yan, dun mo mararamdaman ang sinasabi ng mga Stoic, "He who conquers himself is mightier than he who conquers 1,000 men in battle." Ngayon, tapusin natin ang part na to sa isang tanong. Anong klase ng kapayapaan ang gusto mong maramdaman? Yung kapayapaang galing sa pagtiis? O yung kapayapaang galing sa pagbitaw? Ikaw ang pipili. Alam mo, minsan akala natin ang pinakamahirap ay yung mismong pagbitaw. Pero ang mas mahirap pala ay yung mga araw pagkatapos, yung mga gabi na biglang tatahimik ang mundo at ikaw na lang mag-isa sa kwarto mo. Yung mga oras na may maririnig kang kanta, amoy, o lugar na bigla kang babalik sa mga alaala ng taong iniwan mo. Hindi kasi madaling putulin ang emosyon. Hindi ganon kadali ang magpanggap na wala kang naramdaman. Pero dito papasok ang Stoic mindset, ang kakayahang kilalanin ang nararamdaman mo, tanggapin ito, pero huwag hayaang kontrolin ka nito. Hindi mo kailangang pigilan ang lungkot. Hindi mo kailangang iwasan ang galit. Sa totoo lang, dapat mong maramdaman lahat ng yan. Kasi dun ka huhubugin. Dun mo maiintindihan kung gaano ka kalakas at kung gaano karupok ang attachment mo sa maling tao o maling relasyon. Ang Stoicism, hindi ito tungkol sa pagiging bato, hindi ito pagiging manhid. Tinuturo nito sa atin na ang emosyon parte ng pagiging tao. Pero hindi ibig sabihin na bawat emosyon ay dapat mong sundin. Kasi kung palagi kang magpapadala sa nararamdaman mo, sino na ang may hawak ng buhay mo? Yung sarili mo o yung emosyon na dulot ng ibang tao? Ang pinakamagandang paraan para i-handle ang negative emotions ay kilalanin mo muna ito. Kapag nalulungkot ka, tanungin mo sarili mo, Ano ang pinagmulan ng lungkot na to? Missing the person? O missing the version of me na akala ko hawak ko kapag kasama siya? Ang totoo niyan, karamihan sa lungkot natin hindi dahil sa taong nawala, kundi dahil sa expectations na binuo natin sa isip natin. Dapat ganito kami, dapat siya na yon, dapat hindi niya ako iniwan. Pero kapag niyakap mo ang realidad, kapag inamin mong hindi mo kontrolado ang ibang tao, pero hawak mo ang reaksyon mo, doon ka magsisimulang gumaan. Galit? Normal din. Pero ang tanong, saan patungo ang galit mo? Sa pagpapahirap sa sarili mo, sa paninisi, sa pagbabalik tanaw, o gagamitin mo yung galit na yon para itulak ang sarili mo sa mas tahimik, mas matibay, mas payapang buhay? Ang Stoic wisdom, tinuturo nito na hindi mo kailangang ipaglaban ang bawat laban. Hindi mo kailangang manalo sa bawat argumento. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa mga taong hindi marunong makakita ng halaga mo. Dahil ang tunay na respeto, hindi hinihingi, kusang binibigay ng tamang tao sa tamang panahon. Kapag may taong pilit kang ginugulo, minamaliit o kontrolado minsan, ang pinakamakapangyarihang sagot ay katahimikan. Kasi sa bawat salita mo, sa bawat pagpapaliwanag mo, binibigyan mo sila ng access sa'yo. Pero sa katahimikan, ikaw ang may hawak ng narrative, ikaw ang may control. Minsan kasi, ang relasyon na akala mo pagmamahal, control na pala. Akala mo concern, pero paninira na. Akala mo respeto, pero takot lang pala. Kaya mahalaga na malinaw sa'yo kung ano ang mga non-negotiables mo sa isang relasyon, pamilya man yan, kaibigan, o romantikong partner. Non-negotiable ang respeto. Non-negotiable ang kabutihang loob. Non-negotiable ang pagiging totoo. Kapag wala na yan, wala ka nang dapat ipaglaban. At huwag kang matakot sa sinasabi ng ibang tao. Huwag kang matakot kung may magsasabi ng nagbago ka. Dahil dapat lang talaga tayong nagbabago. Ang hindi nagbabago, hindi lumalago. At ang hindi lumalago, nilalamon ng sakit, ng galit, at ng maling relasyon. Ang Stoicism, pinapaalala sa atin na ang buhay hindi ukol sa dami ng taong meron ka, hindi sa dami ng likes, messages, o mga kaibigan sa paligid. Ang tunay na halaga ng buhay ay nasa katahimikan ng isip mo kapag mag-isa ka. Kung kaya mong ngumiti kahit walang audience. Kung kaya mong tumahimik kahit inaaway ka. Kung kaya mong piliin ang kapayapaan kahit ang dali-dali ng magalit. Kaya ngayon, tanungin mo sarili mo.
Anong mas mahalaga sa akin? Ang maging tama sa paningin ng iba o ang maging payapa sa loob ko? Dahil sa huli, walang ibang makakasama mo buong buhay kundi ang sarili mo. At ang sarili mong isip ang magiging tahanan mo habang buhay. Kaya piliin mong maging maayos ang laman nun. Ngayon, gusto kong iwan ko sa iyo ang linyang to. Kung ang presensya ng isang tao ay nagbibigay ng gulo sa isip mo, mas matimbang ang katahimikan ng pagkawala niya kaysa sa ingay ng presensya niya. Minsan, ang hindi pag-react, ang hindi paghabol, ang hindi pagpaliwanag, yun ang pinakamatibay na sagot. At ngayon na naintindihan mo yan, mas madali mong makikita kung sino talaga ang karapat-dapat sa buhay mo. Alam mo kung ano ang madalas nakakaligtaan ng marami? Na hindi lahat ng relasyon kailangang ipaglaban. Mapakaibigan, pamilya o karelasyon, hindi lahat ng tao dapat mong dalhin habang buhay. May mga ugnayan na sinadya lang para sa isang season, para turuan ka, para gisingin ka, para saktan ka. Oo, para saktan ka kasi minsan yan ang kailangan para matauhan ka. Ang Stoicism, paulit-ulit na pinapaalala sa atin na ang buhay ay hindi mo kontrolado. Pero ang pananaw mo dito, hawak mo. Kung paano mo pinapahalagahan ang sarili mo, paano ka bumabangon, paano ka bumibitaw, yan ang responsibilidad mo. Isipin mo to, may kakilala ka ba na kapag kasama mo, parang laging may tension, laging may manipis na galit, laging parang may kasamang guilt trip? Yung tipong kapag hindi ka pumayag sa gusto niya, ikaw pa ang masama? Kung oo, kaibigan, hindi relasyon yan, control yan. At walang wisdom o growth na matatagpuan sa relasyong ganyan. Kaya nga, sa Stoicism, importante ang detachment. Hindi ibig sabihin na wala kang pake. Ang ibig sabihin, kaya mong lumayo sa mga bagay na hindi na healthy para sa iyo. Kahit masakit, kahit matagal na, kahit pamilya. Totoo, mahirap to. Kasi kung pamilya ang pinag-uusapan, ang kultura natin, laging sinasabi, "Pamilya yan, intindihin mo." Pero ang tanong, hanggang kailan mo iintindihin ang paulit-ulit na pananakit? Hanggang kailan mo kukonsintihin ang toxicity dahil lang sa apelyido? Hanggang kailan mo ipagpapalit ang mental health mo sa konsensyang ipinapasa ng iba?
Ang Stoic way ay malinaw. Piliin mo ang katahimikan at kalayaan ng sarili mong isip. Walang ibang magtatanggol diyan kundi ikaw. Dahil kahit ang pinakamalapit na tao sa iyo, pwedeng magdala ng lason sa buhay mo kung hindi mo lalagyan ng boundary. At hindi selfish ang mag-set ng boundary. Yan ang isa sa pinakamalaking misunderstanding sa atin. Na kapag pinili mo ang sarili mo, ang katahimikan mo, at kalayaan mo sa kontrol ng ibang tao, ikaw ang masama. Hindi, yan ang pinakamatapang na desisyon. Dahil ang pinakamahirap gawin ay ang tumalikod sa pamilyar kahit toxic na at harapin ang sarili mong tahimik pero malayang mundo. Minsan, mas mainam ang isang kaibigan na marunong rumespeto sa katahimikan mo kaysa sa isang kamag-anak na marunong lang kapag may kailangan. At pag nahanap mo yung mga tao na kayang samahan ka sa tahimik mong mundo, yan ang pamilya, blood or not. Dahil ang tunay na relasyon hindi nakikita sa apelyido. Nakikita yan sa respeto, sa kabutihan, sa paggalang sa boundaries, sa hindi pagpilit ng narrative para lang kontrolin ka. Kaya ngayong malinaw na sa'yo, gusto kitang iwanan ng ilang bagay para pagnilayan mo. Una, hindi mo kailangan ipaliwanag ang desisyon mong maging payapa. Hindi mo kailangang humingi ng permiso para itapon ang toxic na relasyon sa buhay mo. Kung may mga taong magagalit, hayaan mo. Hindi mo sila kontrolado. Ang kontrolado mo lang ay kung paano ka babangon. Pangalawa, matuto kang kilatisin ang sarili mong ugnayan. Yung bang kaibigan mo, kaibigan talaga? O kasama lang kapag may pakinabang? Yung bang karelasyon mo, partner talaga? O project mo lang na pilit mong binabago? Yung pamilya mo ba, pamilya sa puso o pamilya sa papel? At pangatlo, piliin mo ang katahimikan ng isip mo. Dahil wala kang ibang tahanan kundi ang sarili mong isip. Walang ibang makakasama mo habang buhay kundi ang sarili mong puso. Kung ngayon, may mga relasyong paulit-ulit kang kinakapitan kahit alam mong pinapahina ka, tanungin mo sarili mo. Anong natitira sa akin kapag wala na sila? Anong halaga ko kapag wala na silang sinasabi? Sino ako kapag wala na akong kailangang patunayan? Dahil doon ka magsisimulang mabuhay, doon ka magsisimulang makita kung sino talaga ang para sa'yo. Kaya kaibigan, kung may mga relasyong nagpapabigat, nagpapagulo ng isip, nagpapalabo ng direksyon mo, piliin mong bitawan, hindi bukas, hindi sa susunod na taon, kundi ngayon. Dahil ang totoong respeto sa sarili Hindi hinihintay, ginagawa. At kung natamaan ka sa video na to, ibig sabihin, panahon na. Maraming salamat sa panonood. At kung bitbit mo ang mga aral na to, i-comment mo sa baba ang salitang "piliin ang katahimikan." Gusto kong malaman kung sino sa inyo ang handa ng piliin ang sarili niya. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na to kung may natutunan ka. Mag-subscribe ka na rin kung gusto mo pa ng ganitong usapan, usapang totoo, usapang stoic, usapang buhay. Dahil sa huli, ang kalaban mo hindi ang ibang tao, kundi ang sarili mong takot na mawalan. At kapag nalagpasan mo yon, kaibigan, wala nang makakahinto sa'yo. Keep shining.